Sa mga walang refrigerator. Kapag kami kasi, di ba nagpapadala kami ng isda sa Manila? Ginagawa namin para tumagal ang isda na sariwa habang naka-travel siya on board sa barko. So, we make re-icing. Talagang nire-icing namin. Una muna, siyempre, nakaano siya, naka-freeze. Lalagay ko, kahit 1 week na siya <laughs> nasa freezer. As in, yelo pa talaga siya. Freeze na freeze na talaga yung isda. Kanina madaling araw, marunong din naman akong re-ice. Pero tinulungan ko naman ng mga bata. Yon, nag-re-ice kami. Siyempre, yung cooler, yung thermo chest ang tawag sa amin, cooler. Una muna, kuha ka ng, kapag sa 10 kilo, ano lang, mga dalawang ganyan na asin. Ganon. Yung yelo muna, 10 kilong isda, yelo, 5 kilos to 10 kilos yung ginagawa namin. Limang yelo. Pero sobrang dami yun, pero pinagkasya na namin kasi kulang-kulang 15 kilos yata napadala ko. Ganun. Ewan ko lang, bigat eh. Sakit nga ng braso ko eh. Tapos, una, durugin mo na yung yelo, yung ice. Durugin mo kung wala kang martilyo, di bato. Tapos, unahin mo ilatag doon sa cooler. Yun. Yung mga tatlong piraso ang ilalagay mo siya sa ilalim. Durugin na, durog. Hindi yung sobrang durog. Yung meron pa namumuo. Then, ipatong mo yung mga isda, isalansan mo yung isda. Pero, hindi pa pala yun. Bago mo ilagay yung isda, budburan mo na ng asin. Asin na dalawang ganon. Kasi nga, parang dagat din eh. Parang dagat. Para laging fresh yung isda kung walang refrigerator. Kasi ganon ginagawa namin pag nag-ano kami, nagre-re-ice para forwarder pa Manila. Kaya yun, lagyan namin asin. Talagang yelo at asin. Tapos yun na. Tsaka isalansan. At tas sa pinakataas, dudurog ka pa uli ng ano, ng yelo. Damihan mo. Kung gusto mo talagang ano, para matagal lang tumagal ang isda mo ng 1 week, abay, damihan mo ng yelo kung wala kang, marami kang stock na isda. Damihan mo ng yelo para ano, para matagal matunaw ang yelo. Ang nagpapatagal ng pagtunaw ng yelo is yung asin. Yan, tips ko yan sa mga walang refrigerator para manatiling naka-frozen, ano, tsaka hindi mabilas agad-agad ang isda. Ganun po lagi ang ginagawa namin kapag ka ako ay nagpapa-forwarder o nagpapadala sa Manila ng isda sa aking mga kapamilya at anak, nanay at mga kapatid. Ganun po ang ginagawa ko.
Pagdating doon, fresh na fresh pa rin. At tuwang-tuwa sila kapag ano, natatanggap nila at talagang parang lagi, parang bagong hango lang sa laot ang isda pagdating doon. Kaya, gano'n na. Laban na. Walang ref. Yun. Yun ang technique ko. Yun ang naturo ko sa mga, kasi gano'n ang ginagawa ng mga biyahero ng isda eh. Nagre-re-ice. Re-icing lang po kung walang refrigerator. Re-icing, yung nga, durugin ang asin. Ay, durugin ang yelo. Tapos lagyan mo kasi budburan mo. Tsaka mo ipatong ang, may cooler ka ha. Bili ka thermos yung mumurahin lang. Yung lalagyan ng ice candy, yung medyo, yung, hindi yung sobrang liit ng ice candy, yung ikalawa, yung, magkano ba yung thermos chest? Bili ka ng thermos chest. Wala kang ref. Magkano lang isang thermos chest yung sunod sa size mula sa maliit is ano lang eh, 250 yata. Yun. Kagaya nito, kaya lang butas na yung lagi yung nilalagyan ng labahan ko. Butas na, bago isang bili ko lang yung for din, nabutas doon sa biyahe. Kaya ayun. Kaya, ganun na. Laban lang. Kung yung mga yun din, di ba? Paras lang din yung isda at isdang tabang eh. Yung sa ilog ng mga isda na yun lang ang kaya niyong kuhanin isda. Ganun lang gawin niyo kung stock. Huwag mong lutuin lahat. Para kinabukasan eh, sariwa pa rin yung luto. Hindi yung puro init-init lang kasi inano lang, pinaksiw mo lang, di ba? Ganun lang. Ganun na. Lala, para makatipid. Kaya lang matuto ka rin na mag, ano, kasi kung walang refrigerator, ganun talaga. Magtitipid. Ba, bumili ka ng isda. Ngayon, 1 kilo binili mo, kalahati lang. Lutuin mo sa isang araw. Tapos kinabukasan naman, edi, i-re-ice mo na. Kailangan you always have thermos chest nga. Yung sa pang-ice candy lang, yung kalahati. Bilhan mo isang yelo. Anuhan mo ng asin para matagal matunaw. Yun, tapos ganun. Tapos kinabukasan, pwede naman ulit siya lutuin. O, di ba? Nakatipid ka. 1 kilo, isa, kalahati, kalahating isda lang ng kilo ang nabudget mo isang araw. Hindi yung naubos mo ang 1 kilo kasi nga wala kang ref. Di kinabukasan, re-icing lang. Isang yelo lang yun, o di kaya dalawang yelo. Asin lang nagpapatagal sa pagtunaw ng yelo. Kaya, go na. Yun ang technique doon. Ganun kasi ginagawa ko nung wala pa akong ref eh. Pero matagal, matanda na yung ref namin. Kaya gusto ko talaga kumuha ng bago. So, nakakuha na kayong tips.